Bakit nga ba nagpadala ang NASA ng isang golden record sa kalawakan na naglalaman ng mga imahe, tunog at lengguwahe mula sa ating planeta? Mga kaibigan, noong September 5, 1977 ay nagpadala ang NASA sa kalawakan ng isang space probe na tinawag na Voyager 1. Una itong dumating sa Jupiter noong March ng 1979 at pagsapit ng November 1980, ito ay napadpad naman sa Saturn at ngayon ay kasalukuyan itong nasa interstellar space na may layong 24 billion kilometers mula sa ating planeta. Ibig sabihin ay 47 years na itong nasa kalawakan at ito ay naglalaman ng iba't ibang recordings mula sa ating planeta, kagaya na lamang ng mga kanta, huni ng mga hayop, iba't ibang mga lengguwahe at mga imahe ng mga bagay at tao dito sa ating mundo. Ito ay kanilang ginawa upang ipaalam sa kung sino mang extraterrestrial being ang makakakuha nito na merong life form o buhay dito sa ating planeta. Sa mid-2030s ay inaasahang tuluyan na itong mawawalan ng enerhiya na makapag-transmit ng data o impormasyon dito sa atin. Ibig sabihin, kung sakali mang may makakuha ng recording na ito, ay hindi na natin ito kaagad malalaman.